Takba pare.
Yun mga Lodi, yan, magandang araw ng Martes sa inyo mga Lodi, no? Uh, April thirty. Yan, may magaganap po ngayon na laban. Alas dose ng tanghali bitaw mga Lodi, no? Uh, taga Korokan ulit kay Lodi Junjun ang panlaban mga Lodi. Uh, re-rebound sila mga Lods. Hintayin po natin dumating mga kalaban mga Lodi. Uh, code, uh, video call bilang ng tatlo, bibitawan na to mga Lodi. Hintay-hintayin po natin silang dumating mga Lodi. So, ayun mga Lodi, yan, mga Lodi ah. Ayun, dumating na yung kalaban. Naghagis pa ng isa mga Lods. Ayun oh. Ayun, may tinesting na isa. Si Lodi Jello. Ang panlaban nila ngay Lodi Jello kay Lodi Junjun.
Lodi Junjun ng ano, Korokan.
Ayan, magka magka-tropa sila ron sa Korokan mga Lodi.
So, lagyan nyo na ito ng code, idol.
Ayan.
Ayan na mga Lodi. Team Mangga at Team Mang uh, Korokan, mga Lodi.
Nice, Lodi.
Shoutout sa Kalapatids.
Ayun pa lang.
At nandito si Kuya Roy, ang aming bangkaro. Yan.
Ah!
Isang tropa yan.
Wala pa nga eh. Break time na.
Mga Lodi, nag, nag, naghahanda na po ng ng tape para para lagyan ng
Ewan ko saan ang loko-loko. Hindi, ano yun? Ah, uh, ayun na oh. Eh mga Lodi, kakabitan na namin yung code.
code number yan.
Kabitan na ng code.
Ay mga Lodi. Onting kembot na lang mga Lodi, magsisimula ng
Lodi, ikaw na maglagay ng
Hindi, kahit ikaw naman ito lang.
liparan, bagwisan, pakpakan at
Ilan ko yung tupi.
Oh, hindi, tupihan mo muna.
Wala talaga. Puro tayo patay parada.
Oo, ma. Oh, makakawala na.
at landingan.
Hindi pag nakawala kayo, sino magsisend, pre?
Puro kan.
four hundred ka.
Bibitaw pa lang.
Sino magsisend?
Hindi ko natawag si ano.
Dito.
Hindi ko natawag si Pio.
Yan na, idol. Okay na, idol.
Saka na gusto ko mapanood.
Ayan. Okay na po mga idol.
Ha?
Tapos na ang paglalagay ng
Hindi mo sinindi mo kagad.
Wala na eh. Nakikita na sila eh.
number code.
Kaya kay one hundred ka?
Sa ilang sandali na lang mga kalapatids, magbagbagwisan na sa taas, magpapakpak na.
Pare, pare! Pare! Ano tayo?
Shoutout naman dyan, kalapatids.
four hundred ako sa'yo. Ah, three hundred ka lang, isang daan Pega yan.
Oh, shout out yan mo.
Shoutout nga pala sa mananalo. Sino ga?
Shout out sa Vanilla Brothers. Eto na po mga kalapatid, sa banda roon, sa banda rito. Magsisimula po. Magsisimula na po.
Badilla Brothers, sa paltok yun eh.
Kaya nga, sa paltok. Eh mga tropa pips rin naman yun eh.
Mas pwede ko kaya ano, as saglit.
Hindi, tatawag naman yung mamaya.
Kaya mga kalapatids, konting ano lang. Eto na po, dumarating naman mga batang kalapatids natin. Eto sa susunod na henerasyon, sila na yung hahawak ng mga kalapatids. Shout out, shout out, shout out, shout out ka!
Hello, hello. Ano, okay, may code na ibon dyan? Mama, mama, mama.
Idol, okay ka sa tupi, ha? Ikaw nagtupi.
Sa, sa bilang prep, one, two, three ah, release natin ah. Tapusin yung one, two, three na bilang.
Ilang tupi ginawa mo?
Tayo, pumapalaspas ka lang, natatanggal ang balahibo mo.
Tulog na yata eh.
Sabihin mo na doon, sino magbibitaw?
Ha? Oh. Oh, ito na. Oh, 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 itong tape, pre. Oh, nakaangat na to. Oh, okay, bigay mo na sa ano, sa kalaban.
Bilang na, tatlo.
Teka lang, teka lang.
Ah, mga kalapatids, magsisimula po na mo.
Oh, oh, okay na dyan, ha?
Papakinggan natin yung bilang one, two, three mga kalapatids.
Hello, hello.
Sa bagwis, magbabagwisan, magpapakpakan. Nakikita natin.
Hindi magbibitaw sa inyo, kausapin mo ako para mabitaw na natin.
Andito si Keroy.
Kita niya kung tama.
Andito si Kuya.
Oh, bibilang na ako.
Ayan mga bangkero natin.
Kung tama ako, kunin mo na.
Iwan tama. Ah, pre. Ah, bilang na ako, ha. Oh. Hello.
Tapusin one, two, three pare ah.
Oh, bilang na, oh. Isa, dalawa, tatlo, agis. Agis na. Oh.
Ah, mga kalapatids, nagsimula na po. Nagbagwisan na, nagpakpakan na. Handa na na tayo sa paglalanding. Video nga ba?
Oo. Videoan mo yung pagdating. Pagdapo sa puno.
Ah. Ah, mga kalapatids, ngayon inaantay po natin ang ating kabagwis.
Nasa sa pantaha ko na talagang tumitira ang pakpak papauwi. Makikita natin mga kalapatids, si Kuya Roy busy-busy nakatingala. Tinitingnan bawat palibot.
Sa code ha, walang six tsaka nine yan.
Ano, takbuhan?
Hindi. Lupto-lupto. Ay na pare. Nandito na mga kalapatids. Takba pare. Mga kalapatids, nandito na ang ating kabagwisan. Ngayon na, ngayon na, ngayon na, sesentansya ng ating kabagwisan mga kalapatids.
Oy, nakauna kami. four two eight. Yee! Pilatan lang, oh. <laughs> Isang segundo lang, doon. Panalo sana kayo, dito mga pudol.
Kamali ba dito?
Segundo lang. Ba tayo po, pre? Segundo lang talaga. Sabi ko sa'yo, segundo lang magkakatalo.
Bubong. Sayang.
Ito na mga kalapatids. Bigla akong natulala mga kalapatids.
Si Papa rin.
Kumati ang aking bulsa.
Tapos na yung pera mo.
May pera ko pala.
Kamali pa ako na sa
Una rin sila yan.
Nag-code na sila nung ano.
Segundo lang din.
Segundo lang.
Pag-send ko, tsaka sila din po.
Wala, ganun tayo. Tumambay eh.
<laughs>
Umabo sa puno, sa bubong pa.
Panalo sana. <laughs> Dapat yan. Saktong-sakto lang.
Wala, ganun talaga. So yun mga Lodi, yan, nanalo po ang Barangay Korokan. Yan, laban po sa Mangay Street, Barangay Katipunan. Congrats sa Team Korokan, mga Lodi. Happy flying and God bless po sa inyong lahat, mga Lods.